Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga hayop. Ang katanungan na ating pag-aaralan sa oras na ito mga kaibigan ay paano nga ba alagaan ang iyong alagang aso? Ang pag-alaga kaibigan ng aso ay nangangailangan ng oras, malasakit, at tamang kaalaman. Narito ang mga pangunahing paraan upang maalagaan ng maayos ang inyong aso. Una, ang tamang pagkain. Bigyan ng tamang pagkain na angkop sa edad at laki at lahi ng aso, tulad ng puppy, adult. Iwasan ang pagkain ng tao na maaaring makasama sa kanila tulad ng chocolate, ubas, sibuyas, at matatabang pagkain. Bigyan ng malinis na tubig araw-araw ang iyong aso para inumin. Ikalawa, kalinisang pangkatawan. Dapat maligo ang iyong aso dalawa hanggang apat na beses sa isang linggo. Suklayin ang balahibo, lalo na kung mababa ito, upang maiwasan ang buhol-buhol at pulgas sa mga balahibo ng aso. Gupitin ang kuko upang hindi masugatan o masaktan habang naglalakad. Ikatlo, kalusugan. Pabakunahan ang aso ng anti-rabies upang makaiwas sa sakit at maging ligtas ka rin sa sakit na ito. I-deworm ang iyong aso kada tatlong buwan. Magpatingin sa veterinaryo kung may kakaibang kilos, kawalan ng gana, pagsusuka, o sugat. Ikaapat, ehersisyo at laro. Ipalakad araw-araw o hayaan silang tumakbo sa ligtas na lugar at maglaro kasama ng aso upang mapanatili silang aktibo at masaya. Ikalima, tamang tirahan. Bigyan ng malinis at komportableng kulungan o higaan ang iyong aso. Panatilihing ligtas ang paligid sa mga bagay na pwedeng nguyain o makalason sa iyong aso. Ikaanim, pagbibigay ng pagmamahal. Makipagbanding sa aso, katulad ng paghaplos sa kanya, pagkausap sa kanya at pag-alaga. Bigyan ng atensyon at malasakit. Sa ganitong paraan ay mas lalambing at magiging mas loyal sa iyo ang alaga mong aso. So ito lang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa kung paano ba mag-alaga ng aso.
Sana ay may natutunan kayo sa ating video at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.